Ang Davao Death Squad, D D S, ay isang pangalang hindi malilimutan sa kasaysayan ng Pilipinas, at isang usapin na patuloy na nagiging kontrobersyal at pinag-uusapan. Kilala ito bilang isang grupo ng mga extrajudicial executioners na itinuturing na responsable sa libu-libong pagpatay sa ilalim ng pamumuno ni Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City. Ang mga pagpatay na ito ay iniuugnay sa isang malupit na kampanya laban sa kriminalidad at droga. Ngunit, sa kabila ng mga pagsusumikap na linisin ang lungsod, ang mga aksyong ito ay naging sanhi ng matinding debateng pampulitika at paglabag sa mga karapatang pantao. Simula ng Davao Death Squad. Ang Davao Death Squad ay nagsimula noong dekada nineteen nineties. Sa panahong ito, ang Davao ay kinatatakutan bilang isa sa mga pinakamataas na rate ng kriminalidad sa bansa. Ang mga pangkaraniwang krimen tulad ng pagnanakaw, pang-aabuso sa droga, at pagpatay ay naging kalakaran. Ang mga kriminal na ito ay sinasabing nagtatago sa mga slums at hindi kayang kontrolin ng mga lokal na autoridad. Si Rodrigo Duterte, na naging mayor ng Davao noong nineteen eighty-eight, ay nagbigay ng mga pahayag na ang kanyang layunin ay gawing drug-free at crime-free ang lungsod. Ang kanyang pamamaraan ng pamumuno ay itinuturing ng ilan bilang matapang at direktang solusyon sa lumalalang problema sa kriminalidad. Kasama ang kanyang pagtutok sa mga kriminal, nagsimula ang mga hindi na makikilalang gunman na pinaniniwalaang miyembro ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan, pulis, at mga lokal na paramilitary groups. Ang mga ito ay tinawag na Davao Death Squad. Ang mga pagpatay ng D D S. Ang pangunahing layunin ng D D S ay puksain ang mga kriminal, partikular na ang mga drug dealers, thieves, at mga suspected criminals. Sa ilalim ng pamumuno ni Duterte, ang mga pagpatay ay naging isang estratehiya upang sugpuin ang kriminalidad sa lungsod. Ayon sa mga saksi at investigasyon, ang D D S ay gumamit ng mga motorsiklong gunman na binabayaran upang patayin ang mga target na kriminal, na karaniwang hindi dumaan sa tamang proseso ng hukuman. Mga karaniwang biktima, drug dealers. Ang D D S ay kilala sa pagiging agresibo laban sa mga drug dealers. Ipinagkakaloob ng mga saksi at ilang lokal na residente na ang mga miyembro ng D D S ay may utos na patayin ang mga may kaugnayan sa kalakalan ng droga sa Davao, kahit na ang ilang mga biktima ay hindi pa napapatunayan ang mga krimen. Mangangalkal ng basura at street children, ayon sa mga ulat, ang ilang mga biktima ng D D S ay mga inosenteng tao na walang kinalaman sa kriminalidad.
Halimbawa, ang mga street children at mga ngalkal ng basura ay madalas na tinatarget, na inilalarawan ng iba bilang social cleansing. Mga tao na walang kasalanan, may mga pagkakataon na ang mga innocent bystanders o mga wala namang kasalanan ay tinatarget din, sa ilalim ng maling akusasyon o simpleng pagkakamali ng mga miyembro ng D D S. Ang papel ni Duterte sa D D S. Sa kabila ng mga alegasyong ito, pinanindigan ni Duterte na hindi siya nagtatag o nag-utos ng extrajudicial killings. Sa kabila nito, maraming beses siyang nagbigay ng pahayag na nagpapatunay na ang mga summary executions ay isang kasangkapan upang mapabuti ang Davao. Sabi ni Duterte, ang mga pagpatay sa Davao ay hindi masama dahil tinatarget lang nito ang mga criminals at drug pushers. Ayon sa kanya, hindi siya nag-iisip na ang mga criminals ay may karapatang mabuhay. Isa sa mga pahayag ni Duterte na kontrobersyal ay ang kanyang pahayag noong twenty sixteen na, "I will protect you, but I will not hesitate to order you killed," na patungkol sa mga tiwaling pulis. Isang tanda ito ng malupit na pamamahala na nagpatuloy sa buong kanyang termino bilang mayor ng Davao. Ang pagtaas ng kontrobersya at pagdinig sa Kongreso. Noong two thousand nine, nagsimula ang mga human rights organizations tulad ng Karapatan at Amnesty International na magulat ng mga human rights violations sa Davao, partikular na ang mga extrajudicial killings. Ang Davao Death Squad ay tinawag na isang paramilitary group na pinapalakas ang sistema ng vigilantism, na naglalagay sa kamay ng mga tao ang hustisya, imbes na ang korte. Pinasok din ito ng mga internasyonal na media, at naging malaking isyu ang mga insidenteng ito. Senator Leila de Lima, isang dating head ng Commission on Human Rights, ay nagsagawa ng mga investigasyon na naglantad sa mga detalye ng mga pagpatay ng D D S, pati na ang mga testimonya ng mga dating kasamahan ng mga hitmen. Ang pagkakahulog ng D D S. Habang tumataas ang mga alegasyon laban kay Duterte, marami sa mga miyembro ng Davao Death Squad ay nagsalita at nagpahayag ng kanilang partisipasyon sa mga pagpatay. Noong twenty sixteen, ang isang testigo na kilala bilang Jasmine ay nagsalita laban kay Duterte at sa kanyang koneksyon sa mga pagpatay. Sa kabila ng mga ito, walang direktang ebidensya na nagpatunay na siya ang nag-utusan ng mga pagpatay. Noong twenty sixteen, nang maging presidente si Duterte, naging mas malala ang mga alegasyon tungkol sa extrajudicial killing sa buong bansa, lalo na sa kanyang drug war na nagpatuloy sa buong administrasyon. Marami ang naniniwala na ang D D S ay patuloy na umiiral sa ilalim ng bagong administrasyon.
Human rights violations at paglaban sa katarungan. Ang extrajudicial killing sa ilalim ng D D S ay patuloy na nagpapakita ng problema sa katarungan at paglabag sa mga karapatang pantao. Marami ang nagtatanong kung paano magiging makatarungan ang isang lipunang batay sa violent at illegal na pamamaraan ng paghuhusga. Ang mga pamilya ng mga biktima ng D D S ay patuloy na lumalaban para sa katarungan, ngunit mahirap ipaliwanag kung paano ang isang malupit na sistema ng pamumuno ay pinapalakas at pinapalaganap. Ang legacy ng Davao Death Squad. Sa kabila ng mga alegasyon at ebidensya ng mga extrajudicial killings, hindi maikakaila na ang Davao Death Squad ay naging bahagi ng kasaysayan ng Davao at ng presidency ni Duterte. Ang mga isyong ito ay nagbigay ng malalim na epekto sa pulisya at sistema ng hustisya sa Pilipinas. Ang D D S ay isang simbolo ng violent justice, at ito ay nagsilbing paalala sa mga Filipino kung ano ang nangyayari kapag ang kapangyarihan at kontrol ay nauukit sa pamamagitan ng takot at dahas. Sa kabila ng mga patuloy na kontrobersya, ang Davao Death Squad ay nagiging isang mabisang halimbawa kung paano ang isang bayan o lungsod ay maaaring makaranas ng matinding pagbabago, ngunit sa kapalit ng karapatang pantao at demokrasya.